Matapos ang insidente, tinanong ni Vulcan si Haro kung ayos lang siya. Dahan-daang bumalik ang composure ni Haro, kahit siya mismo ay nagulat sa sarili niyang kasiyahan habang mahigpit na hawak ang kanyang espada. Sa puntong yun, tumayo si Jinhyuk at idineklara, handa na ako. At ngayong gabi, darating ang isang malupit na alon ng mga halimaw. Mahalagang banggitin na bago pa sila pumasok sa ikalimang palapag, ipinaalam na ni Jinhyuk sa kanyang grupo na ang susunod nilang haharapin ay mga goblin. Hindi na mga kobold. Ang layunin nila ay makuha ang titulong Goblin Slayer. Nagkaroon ng pag-aalinlangan si Haro at tinanong kung kinakailangan ba talagang patayin ang Goblin Lord. Ipinaliwanag ni Vulcan na hindi basta-basta lumilitaw ang ganitong halimaw, hindi ito pwedeng i-target kung kailan lang nila gusto. Ang lokasyon nito sa tore ay pabago-bago at walang tiyak. Ngunit nilinaw ni Jinhyuk na wala siyang balak hanapin ang Goblin Lord. Imbes, gagamit siya ng kaalaman para mano-manong mag-trigger ng wave. Pareho silang nagulat nang malaman na kaya pala itong gawin ni Jinhyuk. Sabi ni Vulcan, kung totoo yan, tiyak kumalat na yan sa buong tore. Ngunit paliwanag ni Jinhyuk, aksidente lang niyang nalaman ang impormasyon na yun. Noong nangangaso ako malapit sa gilid ng ikaapat na raan na palapag, may lumitaw na bitak habang umaakyat ako. Doon ko yun nadiskubre. Ipinaliwanag pa niya na bawat palapag ng tore ay may central zone na pinagmumulan ng mga halimaw. Kapag ginamitan ito ng mana, maaari itong magsanhi ng paglabas ng mga halimaw gaya ng sa Monster Wave. Aminado si Vulcan, malaki siguro ang nakuha mong benepisyo sa discovery na yun. Tumango si Jinhyuk. Oo, pero isang beses ko palang nagamit. Iba kasi ang halimaw sa taas ng ikatatlondaan na palapag, hindi na mga goblin ang kalaban kundi mga halimaw na mas malaki pa sa buhay. Dagdag pa niya, maski ang apat na pangunahing species, kapag sabay-sabay lumitaw sa isang wave, imposibleng mapigilan. Sabi naman ni Vulcan, nang pwede pa sanang gamitin niya ang abilidad, hindi mo pa alam, kaya di mo napakinabangan. Sumang-ayon si Jinhyuk, pero iba na ang sitwasyon ngayon. Gagamitin na natin ito para mag-trigger ng maraming waves at pabilisin ang ating paglakas. Balik sa kasalukuyan, yumanig ang lupa sa ikalimang palapag. Isang higanteng portal ang bumukas, na parang ulap ng alikabok mula sa pangalawang palapag. Biglang bumuhos ang napakaraming goblin. Hindi kinaya ng mga manlalaro ang dami nila kaya't nagsimulang magsitakbuhan, balot ng kawalan ng pag-asa. Doon biglang lumitaw si Jinhyuk. Ang mga hindi sugatan, dalhin ang mga sugatan sa ligtas na lugar. Ang makita ang ghost face na dati nang tumalo sa isang wave ay nagdulot ng pag-asa sa mga manlalaro. Sinadya ni Jinhyuk ang dramatic na entrance na ito upang kumalat ang balita tungkol sa kanyang lakas. Agad siyang nag-summon ng kanyang bagong Demon Soul Soldiers upang salakayin ang kaaway.
Ngunit sa gitna ng labanan, napansin ni Jinhyuk na nasusunog ang kanyang mga mandirigma, inaatake sila ng mga psychic goblins gamit ang kakaibang apoy ng isipan. Lumapit si Jinhyuk kay Vulcan. Kailangan nating alisin ang mga psychic goblins kung gusto nating magtagumpay sa raid. Samantala, si Haru ay lumipat sa kabilang panig at nilipol ang mga halimaw roon. Gamit ang kanyang glutton skill, inabsorb ni Jinhyuk ang labi ng isang psychic goblin at nakuha ang kakayahan nitong apoy na direktang nakaapekto maging sa mga kaluluwa. Sa pamamagitan ng bagong kasanayang tinatawag na Soulfire, mabilis niyang nilipol ang mga goblin sa paligid niya. Ngunit biglang nagningning ng matinding enerhiya ang espada ni Haru. Mula rito, isang kumpletong set ng kagamitan ang lumitaw sa kanyang katawan. At sa isang iglap, bigla siyang umatake kay Jinhyuk gamit ang kanyang blade. Sa isang mabilis na hampas ng kanyang espada, biniyak ni Haru ang halos kalahati ng buong syudad. Ang mga goblin na saksi sa pangyayari ay natigilan sa sobrang lakas ng kanyang kapangyarihan. Samantala, nakatayo lang si Jinhyuk, labis na namangha habang pinapanood si Haru na winasak ang buong nayon sa isang iglap. Habang tinitingnan niya ito ng mas malapitan, tila may pagkakakilala siya sa espada na hawak ni Haru. Isang malademonyong ngiti ang lumitaw sa mga labi ng babae habang muli siyang humugot ng hampas patungo kay Jinhyuk. Halos hindi ito naiwasan ni Jinhyuk, ang bagsik ng atake ay wasak ang gusaling nasa likuran niya. Matapos tanggalin ang kanyang maskara, ipinakita ni Jinhyuk ang kanyang tunay na mukha. Kilala mo ba ako? Tanong niya, ngunit hindi sumagot si Haru. Sa halip, nagpatuloy siya sa pag-atake, sunod-sunod, walang tigil. Pilit pinangangalagaan ni Jinhyuk ang sarili gamit ang kanyang sandata, ngunit dama niyang tila wala siyang laban sa bangis ni Haru. Sa isang matinding bugso ng lakas, napalipad si Jinhyuk sa mga guho. Agad nag-alala si Vulcan at tinawag silang dalawa gamit ang telepathy. Siniguro ni Jinhyuk na ligtas pa siya. Parang kaharap natin ang huling guardian ng Dokkaebi, sabi niya. Ngayon na naubos na ang mga halimaw, iniutos niyang kay Vulcan na siya na ang bahala sa natitira, kailangan niyang ituon ang atensyon kay Haru. Mula sa mataas na gusali, tumalon si Jinhyuk patungo kay Haru gamit ang kanyang battle foresight skill. Sa kanyang paningin, nakita niya ang paparating na kamatayan mula sa espada nito. Kung hindi siya gagalaw, tiyak na mapipira-piraso siya. Habang inihahanda ang kanyang battle axe, pinapaalalahanan niya ang sarili, wala nang kaibigan o kaaway sa tore. Kahit pa may trahedya ang kwento ni Haru, ito na ang katapusan.
Ngunit isang saglit ng pag-aalinlangan ang bumalot sa kanya. Naalala niya ang masayahing ngiti ni Haro noon. Dahil sa kanyang pagpigil, nagkaroon ng pagkakataon si Haro na maaga ang kanyang battle axe at gamitin ang sariling battle foresight. Sa malamig niyang titig at mapanirang ngiti, tinaga ni Haro si Jin Hyuk, lumipad ito at sugatan. Sa desperasyon, tinawag ni Jin Hyuk ang kanyang mga kalansay, mga patay na goblin na muling nabuhay. Inutusan niyang harapin si Haro. Ngunit walang kahirap-hirap, pinira-piraso ni Haro ang mga ito. Sa gulat ni Jin Hyuk, naisip niyang baka ginagamit rin ito ang Battle Foresight. Muli niyang kinilala ang katotohanan, napakalakas ni Haro. Hindi niya alam kung paano niya ito matatalo. Biglang may sumabog, naitapon si Jin Hyuk palayo. Habang lumalayo, may napansin siyang kakaiba. Parang may mali kay Haro. Pagtingin niya sa mata nito, duguan na ito. Doon niya naalala ang tinukoy nitong rebound. Kung iyon nga ang epekto, may pag-asa pa siya. Ang kailangan lang niya ay siguraduhin hindi na niya magagamit ang Battle Foresight. Tumakbo si Jin Hyuk. Hinabol siya ni Haruyo. Tumalon siya papasok sa bintana ng isang bahay, kaya't saglit itong huminto. Ano, susunod ka ba? Pang-aasar ni Jin Hyuk. Tumalon si Haro papasok, handa ng umatake. Ngunit biglang naglabas si Jin Hyuk ng dalawang goblin zombie na may dalang darts na may lasong pampamanhid. Maski Dobby, maaapektuhan kapag tinamaan ng diretso, sabi niya, puno ng kumpiyansa. Habang papalapit ang mga dart, nagduda si Jin Hyuk, kaya pa ba itong iwasan ni Haro kung hindi na niya magamit ang Battle Foresight?